Good afternoon mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Monday. Ito kung mapapansin niyo mga idol, yung binlog namin yung nakaraan, yung inakyat namin ng yero. Kasi hindi pa tapos ang process. Ngayon tapos na nila, nag-clear na sa opisina, tapos na, kaya pwede namin gawin. Ayun, ito mga idol, kung mapapansin nyo, latag na yung yero. Ngayon lang namin ginawa ito mga idol kasi kahapon nandun kami kay Sir RJ Reyes sa Angono Rizal. Ngayon, dito lang kami sa San Carlos, Binangonan Rizal. Yung inakyat namin ng yero kahapon ng isang araw. Nung nakaraang linggo. Kaya kung mapapansin nyo idol, latag na. Boss Joren! Ah, si Boss Joren. Oh. Boss Joren! Ah. Boss Marvin! Ayan. Boss John Mark! Ano? Yung mga kinapit na namin ito mga idol. Isang araw lang to mga idol. Ginawa namin. Ay, bukas, magpa-flashing na sila. Bukas naman kasi baka mapupunta kami ng Antipolo, yung inakyat namin na baklas kabit. Kaya maganda na panahon, kaya pwede namin gawin yung Antipolo. Dahil maganda na panahon. Mainit na. Pwede namin bubuksan yung project na yun. Saka ngayong araw na to, ngayong Lunes na to, ngayong Monday, yan. Tinambakan namin ng tao para makalatag kami. Dahil yung mga tao dito gumagawa, kailangan nakapalitada sila para makagawa sila. Hindi na mabasa sila. Ako mapapansin yung mga idol. Ayos na. Nakalatag na lahat ang yero. Kaya yun yung inakyat namin mga idol yung nakaraan. Yung nasa bundok. Dito sa San Carlos, Binangonan, Rizal. Ayan, nagpo-full fix na yung dalawa. Ayan, si Boss Jorens. Yung dalawa naman si Boss John Mark at saka si Boss Christian. Ayan. Nagkakabit ng siruho. Nagtatabas. Mapapansin yung mga idol, ayos na. Ayos na mga idol, diretso diretso yan. Ayun na, dumating. Dumating kami kanina, nagkabit kami ng gutter, kaming tatlo. Ha? Di bukas na lang yung ano, yung mga ibang text crew. Mga ilang kulang kaya?
Tapos na ka na ba dyan, Jede?
Hindi pa, dami pa nito. Ayan.
200 siguro.
Ayos na.
Mga 200 pa to, tol.
Ah?
Mga 200 pa.
Mga 200 ano? Ayan. Ay mga idol, ayos na.
Tuwan-tuwa na si ano, yung owner nito, nakalatag na.
Kailangan ko magpresto. Hatid sa inyo ng Presto Jack and Jill.
Ayan. Grabe, grabe init ngayon ano, gumanti. Ah, si Boss Christian, oh, nakahubad pa. Alien yata to eh.
Solar po yan.
Ah. Matapang yung katawan nito eh. Bagay bata pa to eh. Ah, tayo hindi na pwede, may edad na ako eh.
Ako, may edad na, 40 na ako eh.
Oh.
Ilan? 14. Kaya nagpipresto ako eh.
Ayan. Ayos na mga idol, latag na. Ayun lang nilatag namin ngayong araw na to mga idol. Yan. Ayos na to. Naka-pultex na oh. Unti-unti lang na pinultex niya, kunti na lang. Yan. Importante nakalatag na mga idol.
Saan na yung ano mo ya? Kanan.
Yan.
Ha?
Ayos na. Okay, thank you. God bless mga idol.
Halika rito, presto ka muna.
Happy Monday sa inyo.
Boss, wala tayong daanan, boss. Talon tayo.
Ayun, yung problema natin. Hindi natin naisip kanina. Latag lang tayo ng latag.
Lagay tayong bagin doon, oh.
Wala pala tayong madaanan. Kasi wala naman silang scaffolding dito.
Doy, lagay tayong bagin doon.
Oh.
Tapos,
Ayun oh. Ako, Diyos ko po. Ay mga idol, wala kaming daanan. Oh. Ang tagay dadaan, doy.
Ano sa puno?
Sa puno. Ang laki ng puno.
Bubong, hindi tayo na mahulog-hulog. Sa puno lang.
Yan ang mahirap nito. Latag tayo ng latag kanina. Wala tayong madaanan. Mga idol, patay tayo dyan. Walang madaanan. Naku po. Diyos ko po. Ayun na. Walang madaanan sa puno.
Pwede mabuhay din, bumagyo.
Wala, sa puno talaga. Buwis buhay na naman pagbaba. Ah. Okay, thank you. God bless mga idol. Happy Monday.